Pagbabalik teleserye ni Enrique Gil next year, dapat pa bang bigyan siya ng bagong ka-love team?
Ay.
Oo o hindi o depende.
Depende. Yeah, ito bubunot na ako.
Habang namimili ka, no?
Mm-hmm.
Oo, oo. Nabalita na namin.
Ah, oo.
We know that.
Ay. Yes! No ako! Hindi na siya dapat bigyan ng love team.
Bakit?
Kasi ano, parang napagdaanan niya na ang love team eh. Tapos na yung chapter ng buhay niya na yon.
Depende. Dapat hindi.
At ah, syempre, kapag may ka-love team kasi sinasabi na parang masyado kang dumidepende sa career ng isa.
Yes or
Kumbaga, katulad ni Kathryn Bernardo, ngayon na wala na siyang ano, mas lalo niyang napatunayan yung kasikatan niya. So ako naniniwala ako na si Enrique Gil, it's about time talaga. Although hindi masyadong naging maganda yung resulta ng kanyang first movie. Dito naman sa teleserye, iba naman ito eh. So, sa akin, ah, hindi na siya, da- pwede naman bigyan siya ng kapartner, pero yung steady love team, I don't think so.
Okay, ako naman, ako naman, yes. Alam niyo, nakilala si Enrique Gil na may ka-love team siya.
no. Si Liza yun.
Siyempre, hahanap-hanapin yun ng mga tao sa kanya, no?
Si Liza.
Kaya dapat bigyan siya ng ka-love team sa susunod niyang teleserye.
Si Liza yun.
Tignan niyo naman mga ano niya, project na mag-isa siya. Hindi naging maganda ang result, no? Kaya dapat bigyan siya ng ka-love team.
Ba't parang baklang-bakla ka naman dyan?
Oo.
Sa
Oh.
O sino?
akin,
Sino? Sa palagay mo?
Si Kim Chiu.
oh,
Hmm.
Ah, Kim Chiu, magagalit
I am the Kim
Ay, hindi, hindi.
ang
Pao.
Hindi pala.
KimPau!
Kim Pao
Janine!
Si, si Janine Gutierrez pala.
Nene.
Naku, ha.
Ayan.
<laughs> Magagalit
<laughs>
Nahahawa ako sa isa dyan.
sa'yo, Kim Chiu.
Hmm. Ikaw naman.
Ako, alam niyo, wag na kayong magtalong dalawa.
Oh, bakit?
Uh.
Dapat bigyan ng kalabdin, dapat hindi.
Hmm.
Eh, depende yan. Nasa management yan. Ang A B S na nagbibigay ng serye kay Enrique. Kung sa tingin nila, dapat pa bang bigyan to ng kapareha?
Hindi, wag mo itanong sa management.
Bibigyan nila.
Yan
Kumbaga,
Oo.
ang tanong, mag-stick ka sa tanong.
di ba, eko, ito ay aking opinion. It's my part na ibigay yung aking side. So, sana ako naman magsalita.
<laughs>
Oo. Pero ang tanong natin, kung ikaw ang tatanungin.
Ganon. So, di ba, o nga, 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 depende kasi nga, mali nga yung depende, dapat both eh.
Oo.
Eh, yes or no, di
Oo.
Hmm.
ba?
Oo.
Yun ang sinasabi ko dati pa.
O ikaw na mag-correct.
So, kinokorek ko.
Oo, correct.
Both pwedeng oo, nasa kanya kung tatake, o pwedeng hindi, o go.
Oo.
Tapos, ganun.
Depende na rin siguro sa project.
Okay.
Yung kung yung project
Mm-mm.
Kaya kung ano, o ayan, sagot na ni Mildred sa depende.
nangangailangan talaga.
Ako naman, no, hindi na dapat bigyan ng, <laughs> palit na kami siya na yung depende.
Oo.
Ako talaga, yes.
Ikaw, yes.
Yes talaga ako. Manindigan ako dyan.
Kasi, ang tatanggapin ang hanapin naman diyang friendship ay si Liza kung sinasabi mo naman na kalapit.
Oo.
Pero dapat din siguro, yun ang opinion mo, kaya nire-respeto ko.
Oo. Oo.
Oo.
Oo, di ba?
Eh, eh, anyways, eh, abangan na lang natin kung ano
<laughs> Kung
Abangan na lang.
ah, kung bibigyan ng ka-love team ah.
bibigyan mo ng kalap. Pero sabi nga kanina ni Mildred, rom-com, dapat may kalap sabi mo.
Ka-love team, oo.
Sakto, yung kanina pa.
Hindi, ang sinasabi ko, pwede naman siyang bigyan ng kapareha, pero yung, yung steady love team, each project, iba-iba yung kapareha.
Oh, hindi love team.
Kung ano yung nire-require ng
Ayun.
So parang ano yan?
role.
Parang F P G S ang Probinsyano dati tsaka F P G's Batang Quiapo na dati love team si Maja, naging si ganon, si Bella, dati love team naman si F P G's yung ganon, hanggang namatay, parang iba-iba love team.
Oh. Oo. Pero merong ano, oh, merong ano opinion at reaksyon si Lola Chikadora, si Luz, na sa tunay na buhay si Luz Buminda Raplisa.
Hindi steady na love team. Hi Lola Chikadora!
Anong sabi?
Sabi niya dapat bigyan ng partner para magandang engagement, but okay din kung solo lang dapat magandang project. Ayon.
Pero ako ha,
Si M J Plantig, araw-araw daw niya tayong sinesearch.
thank you, Plantik.
Hindi tayo
Ano pangalan niya?
<laughs> Eto nakakatawa.
mahanap. Kawawa naman siya.
Nahahawa ka na rin, Rodel, kay Romel.
<laughs>
Nakaka- nakakatawa talaga kayong tatlo.
Pero alam
Sabi ni
Oo.
mo, ako ha, ako ha,
Miriam Suna.
Oh.
naniniwala ako na magkakaroon ng party si Enrique, di ba?
Mm, mm.
Hindi pa pwedeng siya lang mag-isa.
Oo naman. Hindi pwede mag-isa lang yan. Kaya, kaya ako, yes na yes ako.
Oh, meron yan. Yes, yes.
Dapat magkaroon siya ng love team.
Oo.
Oo, tama, tama. Meron niya ka-partner. Kung di ba love team, hanggang doon lang sa show, pero hindi permanenteng love team.
Oo, pero pwede rin naman siyang katulad ni Alden Richards na wala naman permanent love team.
Yes. Oo.
Kung sino lang yung nakakasama sa project, yun lang ang kapareha.
Correct.
Ganon din dapat ang mangyari kay Enrique Gil dahil kahit papaano naman, Enrique Gil na yan.
Correct. Yes, oo. Go.
Oh.
At ako naniniwala ako na sa pagkakaroon ng bagong serye ni Enrique next year ay babago ulit ang kanyang pangalan, di ba? And
Oo.
Oo.
for us, ang bango-bango ni, hindi ang bango-bango ni Enrique pag nakikita ko, nagyayakapan kami, di ba?
Bakit dati ba mabaho?
Pag nakikita, ang bango.
Yes, eto na!